Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Dito na naman po tayo para magbigay na naman ng dagdag kaalaman tungkol sa usapin medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay yung pagkakaroon ng tinatawag na atheromatous aorta. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, ay click mo na po yung subscribe button at notification bell para maging updated ka po sa mga video kong gagawin. Ang kahalagahan po ng naka-subscribe dito sa channel na ito ay maaaring itong pinapanood mo ngayon na video ay related doon sa mga dating pinanood na video ko. O kaya naman po magiging konektado doon sa mga video ko pang i-upload pagdating ng araw. Kaya po, panoorin mo po. Ano nga ba itong atheromatous aorta na nakikita natin minsan pag tayo ay nagpapa-x-ray? So, yung atheromatous aorta po, ayan yung pagkakaroon ng mga parang tinatawag namin yan na fibrofatty plaques, no? Ayan po yung parang may mga taba-tabang deposito dyan at mga kung ano-ano pang mga sellulang nandyan, no? Nagkakaroon ng deposito po dyan. Yan po aorta po natin, yan po ang pinakamalaking daanan ng dugo dyan po sa katawan natin. So pagkagaling sa puso, meron po tayong yan, yung parts na yan, may ascending aorta, aortic arch, descending aorta. So, yan po ang pinakamalaki, no? Pagkatapos po niyan, magsasanga-sanga na yan papunta sa iba't ibang parte ng katawan po natin. So, dyan po nagkakaroon ng fibrofatty plaques. Ano bang dahilan yan? So, may mga risk factor kung bakit nagkakaroon ng isang tao ng ganito. Halimbawa, ikaw ay diabetic, no? Uh, mataba, naninigarilyo, unhealthy lifestyle, uh, kung ikaw ay may mga autoimmune disease na nakakaapekto, uh, na pumipinsala doon sa mga daanan ng dugo mo. So, ano't ano pa man ang mga risk factor na yan na nabanggit ko, ang pinakapunot dulo po dyan ay yung pagtaas ng blood pressure din. Uh, halos yan po ang pinakadahilan. So, yan pong atherosclerosis, uh, atheromatous aorta, yan po yung tinatawag na atherosclerosis. Sa atherosclero-, ay, yung atherosclerosis kasi, nakapaloob yan sa tinatawag na arteriosclerosis. Meron po tayong tatlong uri ng arteriosclerosis. Ano bang ibig sabihin ng arteriosclerosis? Ayan po yung pagtigas ng daanan ng dugo po natin, no? Nawawala yung uh, elasticity niya, no? Dapat kasi medyo elastic yan, no? Dapat pag dumaan dyan yung dugo, medyo susunod siya sa galaw, no? Susunod siya dahil base doon sa pressure. Eh, ang nangyayari po dyan, tumitigas po siya. So, hindi po sumusunod na, no? Nawawala yung pagka, yung elasticity. So, meron po tayong tatlong uri niyan, no? Yung medial arterial calcification, uh, tapos yung tinatawag po natin na uh, atherosclerosis, tapos yung arteriolosclerosis. Ano bang pagkakaiba po niyan, no? Diyan po sa tatlong yan, mas medyo Maganda-ganda tong bird, no? Kasi po, um, dyan po, nagkakaroon lang po tayo ng mga uh, calcification, no? Mga patchy-patching calcification dyan po sa uh, gitnang layer po ng daanan ng dugo po natin, no? So, hindi siya talaga nakakaapekto doon sa may loob ng lumen. Yan naman pong atherosclerosis, ayan po na yung sinasabi ko. Parang uh, yan na rin po yung atheromatous aorta, no? So, nagkakaroon ng, ang diferensya na po dyan, nandun na po sa may lumen, no? Ganyan po. Pero maaaring umabot din po yan doon sa may uh, gitnang layer ng daanan ng dugo po natin. So, yung isa naman po, pag tinawag, sinabing arteriolosclerosis, no? Ah, nangyayari yan po doon sa may mga pinakamaliliit uh, daanan ng dugo natin, no? Yung mga maliliit na daanan ng dugo, kagaya ng uh, yung nagsusupply ng dugo sa ating puso, no? Ano ba yon? Yung coronary artery, no? Yung mga ganyang kalalaki, no? Sa mga sa mga nagsusupply ng dugo doon sa kidney po natin, no? Yung mga dulo-dulo na po yan. Yung atherosclerosis kasi, yan po yung mga malalaking daanan ng dugo, no? So, kabilang dyan nga yung aorta. So, ganyan po ang nangyayari sa aorta po natin, no? Doon sa mga nabanggit ko ng mga dahilan, no? Ang pinakadahilan talaga niyang kadalasan ay yung pagtaas ng blood pressure po natin, no? So, pag nagtaas yung blood pressure natin, ang mangyayari kasi, ganyan po, no? Gagasgas, gagasgas po siya doon sa lining po natin. So, do, pag nagasgas na po yung lining natin na yon, magka, magka, magpapadala ngayon doon ng mga magre-repair nung gasgas na yon, no? Siyempre, magagasgas yun dahil sa friction, no? Dadaan yung dugo doon, no? Normally, kung tama lang ang pressure, hindi niya masyadong maitut, maipupush, no? Hindi masyadong maipupush ng pressure yung, yung lumen, yung loob ng daanan ng dugo. Pero pag mataas po yung pressure noon, da, uh, masyado niya po yun, ano, no? Masyado niya po yun mapupush. So, magkakaroon ng gasgas doon. So, ang mangyayari, magpapadala doon ng mga, ano, no, mga cellule para i-repair nga yung parte na yon. So, pag ni-repair niya, ayan ang mangyayari, no? Medyo kakapal. Tapos naman po, pag kumapal yan, syempre, mas tataas na naman yung blood pressure kasi mas lumiit yung daanan ng dugo. So, ang mangyayari na naman, gagasgasin niya na naman yung bagong repair na yon, no? So, paliit ng paliit, no? Pwede pang magsarado yan, ha? Sa mga maliliit na daanan ng dugo, talagang nagpo-close yan. Pero doon sa atheromatous aorta, napakalaki po kasi ng ano natin, eh, no? Ng ano po natin, ng aorta. So, hindi niya basta-basta ma-occlude yan or yung mababara niya yan dahil malaking ang daanan ng dugo yan. Pero po, dahil sa paulit-ulit na pangyayaring ganyan, kung mataas ang blood pressure, may tsansa, no? May tsansa na ma-dislodge niya yung plaques po dyan na ma- mai-travel niya rin, no? Yung, kasi po, dyan po sa plaques na yan, may, may parang dugo, no? May parang dugo po dyan, ayan po, no? So, may parang dugo dyan na pwede niyang ma-dislodge po yan, mai-travel papunta doon sa mga maliliit na daanan ng dugo po natin. At syempre, kung sa malaki, hindi niya basta-basta mababara. Pero tatakbo lang yan ang tatakbo hanggang sa mag-stop na siya dahil nga maliit na yung, yung tinatahak niyang ano, landas, no? Kumbaga. So, pag nangyari po yan doon papunta sa utak natin, ang mangyayari po sa atin, stroke. So, pag nangyari naman po doon papunta sa puso natin, ang mangyayari naman po sa atin ay uh, ano, no, yung myocardial infarction na tinatawag. No, pwede kayong magkaroon ng uh, heart attack po dyan. No, pag doon naman papunta sa kidney, so maaari tayong magkaroon ng kidney disease. So, na, napakarami pong pwedeng mangyari. Kaya kung papabayaan po natin yung tinatawag na atheromatous aorta, eh, pwede po mangyari yung mga yan. So, paano ba natin maiiwasan na huwag tayong umabot sa ganun, no, na kondisyon, no, pagkaka, uh, like stroke, pagkakaroon ng uh, sakit sa bato, pagkakaroon ng sakit sa puso, no? Paano ba natin maiiwasan yung yan? Siyempre, as is pa rin, no? Healthy lifestyle, no? Regular exercise, no? Um, siyempre, marami na naman po magtatanong sa inyo kung anong dapat kainin, anong bawal. Siyempre, alam naman po na ninyo yun. Alam ko, lahat naman kayo alam eh. Kaya lang minsan gusto nyo maging specific sa mga kinakain ninyo. No? So, kain lang ng mga healthy foods. Bawal bang magkarne? Hmm, hindi naman talaga. Pero wag madalas talaga. Lilimitahan mo na po talaga dahil nandiyan ka na, no? Kung, halimbawa, kung wala ka pang atheromatous aorta, you, uh, you can eat everything but in moderation. Pero pag dyan ka na po sa may atheromatous aorta, hindi ko naman sinasabing bawal nang kumain ng mga karne o kung ano pa man ang masasarap dyan. Kasi usually yung mga, yung mga bawal, eh, nandun yun sa mga masasarap. So, pwede pa naman, pero napakamadalang talagang gagawin ninyo. At syempre, yung regular na pag-exercise. So, yung pag-exercise po, kung may, may, yung may mga dumaranas na ng sakit sa puso dito, no? Yung may mga pinoproblema na sa, sa puso, no? May isa pong video po dito, no? I-click nyo na lang po dito sa may description. Nandiyan po yung link para mapanood nyo po yung uh, kung paano po kayo mag-ehersisyo base po doon sa inyong kondisyon, no? Kasi po, dyan po, um, pinag-divide ko po yung exercise ng mga normal, no? Yung mga healthy people talaga, saka doon sa may mga medyo may karamdaman na. So, doon po tayo para mas safe po tayo.
Hindi yung exercise lang ng exercise na minsan kala mo okay pero nakakasama na pala. Pero ang rules lang naman talaga sa exercise ay you do it gradually. Hindi yung ang tagal-tagal mong nagpahinga tapos bigla ka nag-exercise, gusto mo hataw-hataw agad. So walang ganon, no? Hindi pwede yung ganon. So makikita nyo yan dyan, no? Click nyo lang yung link sa description, no? Hanapin nyo dyan sa baba. So hindi ko na po masyadong i-elaborate po tong video na to dahil meron naman na po itong naunang ginawa kong video. Medyo inaayos ko lang po yun at kasi po may nagkapatong-patong doon eh, na naka, naka-copyright kasi yung background music doon. Tapos pinatungan ko ng pinatungan ko ng bago, napalakas yung patong ko doon na bago hanggang sa mi, mi, ang ginawa ko, mute na lang, no? Para mute na lang para hindi questionable kay YouTube. Pero ayusin ko po yun para mabalik po uli yung sounds po naman. Kasi mas uh, detalyado po doon na in-explain ko po talaga. So, naisipan ko lang talaga itong talakayan na video to dahil uh, marami nagtatanong pa rin, no? Dahil nga doon sa isang video na napapanood nila ay wala daw sound. So, ayusin po natin yun, no? Pero eto, eto na, na-discuss ko naman na ng pahapyaw dito sa inyo. Um, siya nga po pala, um, kung may mga dagdag katanungan po kayo dito sa video ito, uh, maaari nyo po akong i-message po doon mismo sa ano, bagong page natin, no? Kasi yung lumang, yung yung dating page, wala na po yun, no? Hindi na po natin ginagamit, eh, may naagaw na po sa atin, <laughs> na-hack po yun, no? So magpi-P M po kayo diyan po, you know, sa may uh, Master Galen P M S Official, no? Yung P M S na yun, uh, Pinoy Medical Science Official. Diyan na po kayo magpi-P M, no? Sana po i-follow niyo po yan. Mag- magsilipat na po tayo diyan sa sa page na yan. Dalawa po ang page natin na may isang pangmasa at saka may isang pang medical review, no? Yung saka meron po tayong community, no? Diyan po, balitaktakan po kayo lahat diyan, no? Para may chat group din po yan, pwede po mabisita kayo lahat diyan. So, hanggang dito na lang po. At sana po patuloy niyo pong suportahan itong channel na ito dahil uh, marami po kayong matututunan. No? Marami pa po kayong matututunan. At paalala ko po uli na itong channel na ito ay isang gabay lamang. Huwag niyong ipapalit po na dito na po kayo magre-rely, no? Um, sangguni pa rin, no? Konsulta pa rin palagi sa inyong mga doktor para sa inyong mga karamdaman, para mas masuri po kayo ng personal, no? Um, kasi dito, hindi naman kayo masusuri ng personal. Tapos, syempre, kailangan minsan pag nagpapacheck up tayo, maisagawa ang mga uh, ancillary procedures, mga laboratory tests, no? Kung ano pang mga imaging na kinakailangan para mas maayos ang diagnosis sa inyo ng mga doktor nyo, saka para mas malapatan kayo talaga ng tamang lunas. So, ako po uli si Master Galen. Hanggang dito na lang. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam.